Simula na naman ang bayanihan sa ating paaralan. Kaya naman ang lahat ay inaanyayahan na makibahagi para sa pagsasaayos at paghahanda ng ating paaralan sa nalalapit na pasukan. Inaanyayahan namin ang mga magulang, alumni, civic organization, mga negosyante, NGOs, LGUs, pribadong individual, maging ang mga guro at mag-aaral na magboluntaryo upang tumulong sa paglilinis, pagkukumpuni, pagpipintura at pagsasaayos sa loob ng silid-aralan at sa paligid na rin ng paaralan. Sali na kayo sa Bayanihan para sa matatag na paaralan.
Isang panawagan para sa mga taong nagmamahal sa ating paaralan.
Para sa mga nais tumugon sa panawagan ng aming paaralan, maaari po kayong makatulong sa pamamagitan ng mga sumusunod na serbisyo.
Number 1, pagsasaayos ng mga nasirang upuan at mga kagamitan sa silid-aralan. Number 2, paglilinis ng mga pasilyo. Number 3, pagpipintura. Number 4, pagtatanim at pagsasaayos ng gulayan sa paaralan.
Ating paaralan.
Buong puso namin tatanggapin ang inyong mga donasyon.
Eskwela, panatilihin ang bayanihan, kailangan ka ng bayanihan para sa kalidad na edukasyon.
Maaari po kayong magbigay ng mga sumusunod na kagamitan para sa pagpapaganda ng ating silid-aklatan, gaya ng
Learning materials, reading materials, school supplies, bond papers, printer, ink for printers, folders, file box, and others.
Anumang sektor, saan mang pinagmulan, likas sa Pinoy ang nagtutulungan.
Ang mga sumusunod na kagamitan ay malaki ang maitutulong para sa kaligtasan ng ating mga guro, mag-aaral, at maging ang mga magulang.
Disinfectants, alcohol, sprayer, first aid kits, hand soap, hand sanitizer, multivitamins, others.
Halina sa brigada, tumulong, makiisa, buong pamayanan, simulan na ang saya.
Upang mapanatili ang kalinisan at kaayusan sa ating paaralan, kinakailangan po natin ng mga sumusunod na kagamitan. Mga cleaning materials,
Cleaning materials, garbage bin, broom, broomstick, mop, dustpan, mat, floor wax, pail and dipper, powder or liquid detergent, others.
Kung sama-sama, ituring na bayani ang Bawat isa, halina sa brigada.
Malaki ang naitutulong ng gulayan sa paaralan sa ating feeding program. Ito ay tumutugon sa mga pangangailangan ng ating mag-aral. Kung kaya, sa susunod, kinakailangan namin ang iba't ibang kagamitan.
Axe, gardening gloves, watering can, garden hose, flower pot, shovel, spade, ladder, fertilizer, hoe, others.
Paano po maibibigay ang inyong donasyon? Magtungo po sa aming paaralan upang kayo po ay aming magabayan.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ang pamahalaang barangay ng Dalandanan ay nakikiisa sa programa ng Mataas na Pambansang Paaralan ng Dalandanan na Brigada Eskwela 2023. Aking inaanyayahan ang lahat na magbigay ng donasyon o voluntaryong serbisyo tulad ng paglilinis ng paligid ng paaralan, pagkukumpuni ng mga sirang upuan, pagpipintura ng silid-aralan at marami pang iba. Sama-sama tayo sa pagbabayanihan para sa matatag na paaralan. Maraming salamat po.
Anumang tulong na serbisyo o donasyon na inyong ipagkakaloob ay lubos naming ipagpapasalamat.
Ako, bilang chairman ng Committee on Education ng ating barangay, ay kaisa ninyo sa pagdiriwang ng Brigada Eskwela 2023. Sama-sama tayo sa bayanihan para sa matatag na paaralan.
Ako, bilang chairman ng Committee ng Gender and Development ng ating barangay, ay nananawagan sa lahat na magbigay ng donasyon o voluntaryong serbisyo sa Brigada Eskwela 2023. Sama-sama tayo, bayanihan para sa matatag na paaralan.
Ako bilang chairman ng Barangay Risk Reduction Management Committee ay kaisa sa Brigada Eskwela 2023. Sama-sama tayo sa bayanihan para sa matatag na paaralan.
Ang Sangguniang Kabataan ng Barangay Dalandanan ay makikilahok sa Brigada Eskwela 2023. Sama-sama tayo sa bayanihan para sa matatag na paaralan.
Gusto mo bang sumali sa bayanihan para sa matatag na paaralan?
Kasali ako sa bayanihan.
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 Kasali ako sa bayanihan. Kasali ako sa bayanihan.
Kasali ako
sa bayanihan. Kasali ako sa bayanihan.
Kasali ako sa bayanihan.
Kasali ako sa bayanihan.
Sama-sama tayo sa bayanihan para sa matatag na paaralan.
Ang Dalandanan Homeowners Organization ay Sa Brigada Eskwela. Kasama kami sa Bayanihan.
Ang Sangguniang Kabataan ng Barangay Dalandanan ay makikilahok sa Brigada Eskwela 2023. Sama-sama tayo sa Bayanihan para sa matatag na paaralan.
Kami ang Teatro Binhi at kasali kami sa Bayanihan sa Paaralan.
Kasali ako sa Bayanihan para sa Matatag na Paaralan 2023.
Sa Brigada Eskwela. Sa Brigada Eskwela. Sa Brigada Eskwela.